Oh, kalma. Ayan. Baby kalma. Kailangan na tayong bumili ng bigas. Wala na tayong uh, maisasayang uh, mamayang gabi.
Real talk ng mga O F W kapag wala ng bigas. Alam na this, di ba? <laughs>
Kailangan ko nang magsaing para sa aking pananghalian.
Hugasin muna natin ang bigas.
Kahit ba na magsaing tayo, kailangan pa rin itong i-vlogs? <laughs> Bakit kaya yung iba, kailangan pa ng tinatakal yung tubig, ano? Samantalang sa akin, gaganyan ko lang yan, malalaman na kagad. O, di ba? Ganyan lang, easy. Sukatan sa kamay.
Kung minsan kasi, dalawang klase lang ang bigas, ano? Kung minsan yung bigas ay matakaw sa tubig. Kung minsan, yung bigas, kailangan lang kung ano yung sukat ng bigas, hatiin mo lang yon, yun ang magiging tubig lang. Ang dami ko pa sinasabi, magsasayang lang naman ako, di ba? <laughs>
Ayan, nakasaing na ako. At nakasalang na ating kanin. May natira naman akong ulam kahapon. Nakarep naman ito, kaya hindi naman sira. Okay na ito. Sayang naman kung hindi ko kakainin, ano? Para mamayang gabi, iba naman yung aking lulutuin.
Init-init is real. Initin na lang. O, tapos, kakain na. Nakasave pa ako ng aking oras. Ayun, luto na ang ating kanin. Yes, kailangan muna nating lumabas para maibili ko na yung mga kakailanganin ko pang gagamitin dito sa bahay at yung uh, bibili ako ng bigas para mamayang gabi hindi ko naiisipin yung pagbili nito para diretso na lang ako sa aking uh, pag-uwi dito sa bahay para hindi na lang mahirapan. Eto na nga, bibili tayo ng bigas at medyo may kainitan, ano? Kasi alas dose na nga tanghali na dito. Kaya may init ang aking nararamdaman. Bibili pala ako ng bigas, sabon na panghugas ng plato, at ng panghahit para mamaya mag magpopogi naman tayo. <laughs> Ilan naman yung mga sumpa natin. Medyo may kaputian na. Medyo may kaputian na, talagang puti na. Oh. <laughs> Kaya dapat nang alisin, ano, para at least uh, uh, medyo pogi naman tayo sa ating video. Kahit may konting init, okay lang kasi mahangin naman, oh. Ang lakas pag uh, sinasapol tayo ng hangin, ano. For today's video, Biyernes ngayon, alam nyo na na day off ko ay half day day off ko lang. At mamaya pa ang aking pasok ay eight p m Kung sa Pilipinas time yun is nine, ten, eleven, twelve, one. one A M sa Philippine time.
Siyempre, kapag day off ang pinag-uusapan, Friday, ha, asahan mo na kahit paano, makakapagpahinga ka. Pero gayon pa man, yung mga ibang ginagawa ko, tulad ng paglalaba, ginawa ko na yun kagabi. Ng, uh, kagabi, para advance na yung aking, uh, uh, aking pagtatrabaho, ano. At itong araw na to, ang ginawa ko, yung paglilinis naman ng kwarto. O, di ba? Ganun lang kadali lang naman. Kung, kung pagkain naman ang pag-uusapan, yun, nakita naman ninyo sa aking video na nagsaing na ako at ininit ko na lang yung uulamin ko para ngayon tanghali. Yung sobra ko pa yon kahapon. At hindi naman yun nasira dahil nakarep naman. Ngayon, nandito na ako sa grocery para makapamalengke na tayo, ano? Oh, i-update kita mamaya pagkatapos kong mamalengke, ano? Dito kasi ako gustong mamalengke kasi medyo mura yung mga paninda nila kaysa dun sa tindahan na pinamimilihan ko rin. Eto, tapos na tayong mamalengke. Kung ano lang yung uh, kailangan ko na bilhin, yun lang ang aking binili. Para sa akin, mas importante na kahit papaano may bigas, ano? Kahit yun lang, talaga <laughs> mabubuhay ka. Kasi yung ulam, kahit anong uulamin mo, kahit simple lang yan, pwede na yun. Basta ang pinaka-importante, kahit papaano may bigas. Yun dapat ang hindi pwedeng mawalan. Oh, di ba? Nakatawid na naman ako ng isang vlog ko for today. Hindi ko to akalain na makakapag-vlog ako. <laughs> Kasi parang, parang pakiramdam ko wala ako sa tono. <laughs> Ano? <laughs> Ano? Ano sa tingin mo? Wala ka pa sa tono sa ginagawa mong yan? <laughs> Ay nako, sasakay na tayo ng elevator. Hindi ko na kasi kayang umakyat sa hagdan, ewan ko. Hinihingal ako kahit na second floor na lang itong aming bahay, ano? Talaga guys, talaga nakakapagod kapag ikaw ay umakyat. Pero kapag pagbaba na gagamitin mo yung hagdan, ay okay lang yun, madali lang. Sa bahay na guys, eto na. Saglit, isang malalim na hinga muna. <laughs> Gusto ko palang i-flex sa inyo at i-share ko sa inyo yung flat na kung saan ako nangungupahan ng aking kwarto, ano? Ayan guys, tatlong kwarto yan dito, ano? At dalawang kwarto din dito. Doon ako sa pinakadiretso doon, ano? May dalawang banyo dito guys, ano? At eh, kung ang iyo ang pagmasdan ay tahimik dito. <laughs> Laging ganun lang yan dito sa bahay namin. Ngayon ay magpapainit na tayo ng ating ulam, ano, para makakain na tayo ng kagad. Pagkatapos kong kumain ng aking pananghalian ay tatawag tayo sa Pilipinas, ano? Makiki-update ako doon at makikipagmarites, ha? Ano na nangyari doon?
Yon! Henet-henet muna sa ating ulam for today. Yung tira ko pang ulam to kahapon, ano? Sayang naman kung di ko to kakainin, ano? At uh, konting rice. Tayo ay nagda-diet lang. Halin po kayo, kain tayo.
Anyway, highway, dito na po magtatapos ang aking vlog ko for today. At sana po ay nasiyahan kayo sa kapapanood nitong aking video. Hanggang sa aking next update. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye! At uh, kakain muna ako ng aking pananghalian. At pagkatapos dito ay tatawag muna tayo sa Pilipinas, ano?